Hello mga katendera, mga kasari, good morning po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating YouTube channel. Welcome dito sa ating sari-sari store. So ngayon, ayan, time check muna ako. Ayan. So time check, 11:50 na po ng umaga. 11:50 na po ng umaga at ngayon po ay October 5, Tuesday. Ayan, Tuesday. So bigla ako napa-vlog ngayong umaga kasi dumating ngayon ang PMFTC ngayong araw. So ngayon lang. Ayan, dumating sila kasi ngayon yung ano nila, ngayon yung schedule nila na pumunta dito sa amin. At ako ay kumuha ng mga sigarilyo. So ayan yung mga sigarilyo natin. Oh. Ito. Ayan. So ito yung nakuha ko sa kanila ngayong araw. Ito lang, kunti lang, tatlong Marlboro na pula, tatlong Marlboro na pula, tatlong rim. Ayan, tapos Chesterfield, ayan, tatlong rim ng Chesterfield at isang rim ng Chesterfield na pula. Hindi ako kumuha sa kanila ng Marlboro Blast kasi meron pa naman kami Marlboro Blast dito sa tindahan. So ito lang muna yung kinuha ko ngayon. Tapos, ito yung aking babayaran. Ayan. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bali, pitong rim lahat yung nakuha natin. At ito yung babayaran ko, oh. 8,914. So, ayan, 8,914. Pag ano to, wala itong bayad ngayon. So, pag balik nila dito ulit, siguro 2 weeks, ay yun, doon na ako magbabayad sa kanila. Ayan. So, maganda lang talaga pag sa ahente ka kumukuha ng mga sigarilyo, no, sa panel sa ahente. Kasi parang iniiwan lang nila yung mga sigarilyo dito. Tapos, yan, mga 2 linggo, babalik sila. Tapos, babalik sila dito. Kukunin na nila yung bayad. Tapos, pwede ka ulit mag-order sa kanila ng panibago na naman. So, yun ang maganda lang din sa mga ahente ka kumuha talaga. Ayun, yung ano lang yung nagpupunta dito sa amin, yung PMFTC lang. PMFTC.
Yung GTI ay hindi pumupunta dito sa lugar namin kasi sa isla kami. Ang GTI ay yung mga Mighty naman. May Mighty sila at Camel. Kami may Mighty kami, mas ano sa amin, mabenta yung Mighty dito. Kaya lang hindi nakakapunta dito sa amin yung GTI. Kaya bumibili kami ng Mighty sa ano lang, sa Catbalogan lang, sa mga groceries lang. O, sana makarating din dito yung GTI katulad dito sa PMFTC para maka ano rin kami sa kanila, maka kuha rin kami sa kanila ng mga Mighty.
Isa lang.
Pera o sa kakaha. So ayun, may bumili ng Marlboro. Ayan, sana yung Mighty naman, yung GTI naman yung pumunta dito sa lugar namin para makakuha rin kami sa kanila ng mga Mighty. Katulad dito sa Marlboro kasi malakas yung Mighty dito sa amin. Pinaka nangunguna talaga ay yung Mighty. Sumunod si Marlboro. Ayan, si Chester, okay na din dito sa amin si Chester. So malakas na rin si Chester dito sa amin yung first stick. Ayan, first stick stick. So, mag-iipon na naman ako ng 8,914 kasi ito lahat ay nagkakahalaga ng 8,914 pesos. So, kailangan ko siya ipunin para makabayad ako pag pumunta sila dito. Yan. Dati madami akong kinukuha sa kanila ng mga sigarilyo. Pero ngayon medyo di na ako nagdami para ano, gusto ko pag napunta sila dito mababayaran ko na lahat. Ayoko na kasi na malaki pa yung babayaran ko sa kanila. Gusto ko bayad ka agad pag bumalik sila dito. So ayan, ito, napablog ako. Wala silang ano ngayon, palit kaha. Kasi, nagtanong kasi ako kung may dala sila na Cafe Blanca. Kasi itong kaha ng Chesterfield ay pinapalitan sa kanila. Sabi nila wala pa daw stock, o wala daw silang mga Blanca kasi wala pa daw stock. Baka sa susunod na lang daw. Pero pinapaipon lang naman nila ang mga kaha ng Chester, hindi nila pinapatapon. Kaya iniipon ko. Ayan, yung ano pala yung Dallas at saka Winsboro dito sa amin. Kung may tinda kayong mga Dallas at saka Marlboro, ay Winsboro, nagpapalit din pala. Kasi sabi ng binibilhan ko ng mga sigarilyo ng Dallas at saka Winsboro, wag daw itapon yung mga kaha namin. Kasi ay nagpapalit daw ng kaha ang Winsboro at saka Dallas. Ngayon pa lang ako nag-start mag-ipon, hindi pa naman ako napalitan. Di ko alam kung ano ang ipapalit nila sa mga kaha na yun.
Pero okay na yun kahit anong ipalit nila. Magamit man yan or ano. Siguro mga plato, baso, kung ano pa. Ang ano, kung etc. <laughs> Kung ano-ano ang ipapalit nila sa kaha ng Winsboro at saka Dallas. Pero okay na yun. Kaysa naman itapon, di ba? Ito lang yung ipapakita ko sa inyo ng mga bago naming items ngayong araw ng Huwebes. So, bukas ulit, madami na naman. Mamaya maglilista ako, tas bukas, ayan, may mga i-unbox na naman ako para bukas. Kasi yung iba wala na kami, o madami na din yung wala dito sa tindahan. Para mamayang ano, hapon, maglilista ako para bukas naman eh, ng umaga. Para may unbox na naman ako sa inyo bukas ng ano, tanghali. <laughs> Mga bandang 2:00. <laughs> Ayan mga katendera, mga kasari. So ito lang yung vlog natin. Yung PMFTC lang kasi pumunta ngayon, no. Na-vlog ko na para at least may update ako sa inyo dito sa ating ano, para may update ako sa inyo dito sa aking sari-sari store. So ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Yan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, so ano muna ako, i-subscribe muna. Ang ano dyan, yung subscribe button dyan, tapos i-click mo na rin yung bell para updated ka pag ako ay may mga bagong video na i-upload dito sa ating channel. So, ayan sa ibang ano, sa mga lagi nanonood ng aking mga video, yung mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat sa inyo. Yung iba ay hindi na sila nagko-comment, yung mga silent viewers dyan. Ayan, sa mga organic viewers, ayan, maraming salamat sa inyo. So, ayan, thank you for watching and see you sa next vlog, mga katindera, mga kasari dyan. Ay, happy selling po sa ating lahat. Bye-bye! See you sa next vlog. Bye-bye! Bye-bye!